Hi guys! So yan, so gagawa tayo ng no grill chicken barbecue. Ayan oh, kung makikita nyo, ayan guys. So minamarinate ko na. Kasi nga, magaling talaga ako. Nakalimutan ko kaninang i-video habang ginagawa to. So ngayon, papakita ko na lang sa inyo ang ingredients kung paano ko to ginawa. So ayan, kailangan lang natin ng kalamansi, bawang, asukal, toyo, Sprite, paminta, at ketchup. So, hinalo-halo na natin dito. Yan, nilagyan ko ng bawang. Ayan, kung makikita nyo. Asukal, paminta, ketchup, kalamansi. Yan. So, tansya-tansya lang to, guys. So, itong ginawa ko, guys, isa siyang ganitong manok. Ayan, leg siya. Leg quarter. Ayan. Tapos, hiniwa-hiwa ko. So, ibababad ko to. Kaya magiging ang consistency pala niya. Ganyan. Ayan. So, bababad natin siya. Kayo, 30 minutes pwede, pero ako mamaya ko pa to. Para mas maganda, mas masarap, mas kumapit. Guys, so gagawa naman tayo ngayon ng atsara partner ng no grilled chicken barbecue. So, ayan ang mga ingredients natin. Papaya, onion, garlic, ginger, carrots, bell pepper, pasas, asin, pepper, sugar, and vinegar. Ayan guys, so ikakadkad din natin ang ating papaya, green papaya. Ayan. Parang gumagawa ka ng melon. Lagyan natin ng asin. Ayan, lalamasin sa asin ang nagawang papaya. Ayan, so parang medyo nalalamog na siya guys. Pipigain niya. Yun. Pa-set aside. Yun. Hugasan naman ng water. Tapos pipigain ulit nung pinaghugasan ng tubig. Yan.
Ay, iluto na kita ng ano.
So, ayan guys, itong pan natin, magigisa muna tayo dito. Sa atsara pa rin tayo guys.
Hindi lang kita talibsan sa.
Ayan, so magigisa tayo. Konting mantika lang, as in sobrang konti. So, ayan guys, ilalagay na natin ang suka. Ayan, makita niyo naman.
Tapos a little lang sa
Tapos lagyan natin ng salt. So, lagyan natin ng durog na paminta. At lalagyan din natin ng buong paminta. Yan. Okay. Lalagyan natin ng asukal. Yan guys, hinulog na natin ang carrots kasi nakuha na natin yung gusto natin lasa na matamis, na maasim. Ayan. Guys, pinalamig na natin yung suka natin na pinakuluan at tinimplahan. Ngayon, eto na yung ating papaya na may nalutuan na suka. So, ayan na guys ang ating atsara. Di ba ganun lang pala kadali yun? So, maluluto lang yung papaya ng suka. Hindi na kailangan pakuluan pala yung papaya. Ayan na guys ang ating finished product. Yan. So, nakagawa tayo sa isang buo ng isang ganito kalaki. O, diba? Dami na.
Mommy, I want fancy, I want fancy.
You want what?
Fancy.
Okay. Ayan guys, magaling na naman ako. Nakalimutan ko na naman. So, papakuluan na natin. Ito yung sabaw niya. Minarinate ko to ng overnight para mas masarap. Ayan. So, pinakuluan ko na muna. Doon din sa kung saan yung marinate niya. Actually, dapat ipiprito ko na agad. Eh, naisip ko na baka pwedeng mas ganito pa para mas sumiksik pa lalo. Tapos, babaliktad natin once in a while. So, guys, ayan. I-set aside muna natin ang chicken. Ayan. I-set aside ang manok. Lagyan natin ng konting butter at oil. Tapos, ilalagay na natin ang chicken, guys. Ipiprito natin ang chicken. So, ayan guys. Pagka na medyo ano na, yan. See, oh, wow. Wow! Ayan na, di ba? So, ayan guys. Kung makikita nyo, para na siyang ginger, diba? Yan. So, lalagyan na natin ang sauce. Ayan. Ayan na ang ating finished product. Yan guys, oh. So, sobrang ano ng ating sauce. So, para ka na naka-chicken barbecue. Guys, tignan nyo, pinapakuluan pa natin ng bonggang-bongga para mas talagang kumapit yung sauce niya. Tsaka malapot na. Hindi ko na to nilagyan ng slurry or ng cornstarch, guys. Kasi nga, talagang pinakuluan ko siya hanggang lumapot. Hinaan nyo guys yung apoy, ha. Wow! Yummy! Chicken barbecue. At partner natin yung atsara.
Yun, guys. Chicken barbecue. Siyempre, ang ginawa din natin, atsara. On the side. Hi guys! Welcome to my vlog. Yan, kung makikita nyo guys, ito na ang ating chicken barbecue at ang ating atsara. So, titikman na natin. Let's try this, guys. Ooh! Tignan nyo naman guys, oh. Parang totoong grill, di ba? Wow! Grabe! Wow! Yummy! Ganda ng pagkaluto. Ang sarap. Perfect na perfect sa atsara, guys. Yummy. Wow! So, pang inaantay nyo, i-try nyo na to guys, tong chicken barbecue no grill. Guys, thank you for watching my vlog. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, I have Facebook and YouTube account. Marc-anne Vlog yan, guys. Thank you for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe. Bye! Chicken barbecue, no grill. Atsara!